Sa nakaraang kwento natin ay sinipa ni Yujana si Suyen sa mukha at ginamit na ni Kim Suyen ang kanyang pangalawang healing bean, at sa pagpapatuloy ng kwento. Habang nakahiga si Kim Suyen, isang notification mula sa quest window ang lumitaw, ginamit na niya ang healing bean. Isang batang lalaki ang lumapit at inabot ang telepono kay Sik Kang, sabay sabing may tawag ito. Sagot naman ni Sik Kang, alam niya na telepono niya iyon. Pero nilinaw ng bata na may tumatawag nga. Kinuha ni Sik Kang ang tawag, at si Yujana ang nasa kabilang linya, ipinatapat ang telepono kay Suyen. Sinabi ni Kim Suyen na kaya pa niya, tuloy ang laban. Pinuri siya ni Sik Kang at sinabing inaasahan na niya yon, lalo't nagawa niyang mapabagsak si Suyen. Pero sa isip ni Suyen, hindi pa tapos ang laban. May natitira pa siyang Berserker card. Kapag nawala na ang pakiramdam ng sakit, makakagalaw pa siya, pero iniisip niya kung ano ang maaaring mangyari matapos ang 2 minutong epekto ng Berserker. Sa kabilang banda, sinabi ni Sik Kang na nagtagumpay sila kung saan pumalpak ang iba. Inutusan niya ang mga tauhan na kunin si Suyen at dalhin ito sa kanya. Biglang lumapit ang isang batang lalaki at may masamang balitang dala, inaatake na raw ang kanilang headquarters ng East Gangbuk High. Nagulat si Sik Kang, at inusisa kung paano nangyari yon. Ipinaliwanag ng bata na alam na ni Yahan ang plano nilang ambush sa Gangbuk Conference, kaya pinadala nito ang elite fighters para umatake sa base habang wala masyadong bantay. Napaisip si Sik Kang sa susunod na hakbang. Ayon kay Bam Sangjang, malinaw na alam ni Yahan ang galaw nila, at pinuri nito ang kakayahan ng kalaban. Hinimok ni Sik Kang ang lahat na dahan-dahanin at tanungin kung nakikinig pa si Yujana. Aniya, kailangang tapusin muna nila si Kim Suyen. Muling umatake si Yujana, habang palihim na lumalapit si Heijan mula sa likod. Tinanong ni Sik Kang kung natapos na ba si Kim Suyen, pero walang sagot si Yujana. Sa halip, lumingon ito at nakita si Heijan Go, na nagsabing parang nawalan siya bigla ng lakas noong nakaraang laban at nais niyang ulitin ito. Narinig ni Sik Kang ang boses ni Heijan Go at agad inutos na siya muna ang unahin at durugin. Dumating si Bam Sangjang mula sa likuran at muling ipinaalala ang pag-atake sa headquarters. Kailangang bumalik ni Yujana upang depensahan ang kanilang base laban sa East Gangbuk High. Nag-alinlangan si Sik Kang, nasa kanila na ang pagkakataong durugin si Suyen ngayon. Pero ayon kay Bam Sangjang, wala na silang ibang pagpipilian. Hindi naman daw nila kailangang mag-alala kay Suyen, dahil kahit wala ito noon, nakaya na naman nila. Kaya kung tutulong man ito sa susunod, madali na nila itong mapapatamba. Pinatay niya ang sigarilyo at sinabing hayaan muna nilang makawala ang West Gangbuk.
Samantala, nakaupo si Haru sa kanyang kwarto, hawak-hawak ang kanyang pana at punong-puno ng pagkadismaya. Wala siyang nagawa sa laban at pakiramdam niya'y walang silbi. Matapos siyang bugbugin ni Yujana, mas lalo niyang naramdaman ang pangangailangang lumakas. Galit at puot ang gumapang sa kanya, gusto niyang maging mas malakas. Sa puntong yun, nagbigay ng update ang quest window, hindi pa natatapos ang side quest na talunin si Yujana, na may gantimpalang isang gold card. Ngunit agad din itong sinundan ng panibagong notification, bigong tapusin ang side quest. Habang nakahiga sa kama, binalikan ni Suyen ang nangyari. Kung yun daw ay isang main quest, siguradong malaking kapahamakan ang aabutin niya. Hindi niya inaasahang magiging ganoon kalakas si Yujana, akala niya kaya na niyang talunin ang sinuman, pero pinatunayan ng kalaban na malayo pa siya sa inaasam niyang lakas. Kung hindi dumating ang East Gangbuk High, siguradong tapos na siya. Napaisip siya kung kailangan pa ba niyang pumunta sa North Gangbuk para muling magsanay. Iniisip din niyang baka kailangan na naman niyang magbalot ng supot sa ulo at maghanap ng laban mag-isa. Habang nagpapakabigat sa isip ang mga tanong, isang panibagong notification mula sa quest window ang lumitaw, isang level up quest ang nalikha. Tumigil sandali si Suyen at binasa ang detalye. Napagtanto niyang ang pagpapalakas sa sarili ay hindi sapat. Ayon sa quest window, kailangan niyang i-awaken ang mga miyembro ng crew na may potensyal na A-rank pataas, kabilang sina Kuza at Haru. Kapag nagtagumpay siya, makakatanggap siya ng dalawang superior level up cards para sa lakas at stamina, at dalawang superior random attack cards. Alam niyang ito ay isang awakening quest, panahon na raw upang gisingin ang lakas ng kanyang mga kasama. Kinumpirma ng quest window ang pagsisimula ng level up quest. Ngunit isang tanong ang bumabagabag sa kanya, paano nga ba ang proseso ng pag-awaken? Hindi rin niya alam kung bakit excited ang iba, gayong ni siya mismo ay hindi pa alam kung paano ito gawin. Naalala niya si Hyun Dong Lee, siya ang unang nakaabot sa awakening. Pero paano niya yun nagawa? Iniisip ni Suya na baka kailangan lang talagang bugbugin muna ng todo bago magising ang kapangyarihan. May ranggong F ang potensyal niya kaya laking gulat niya noong magising si Hyundong at lumakas. Sina Haru Song at Kuza ay may ranggong F+ at S, kapag nagising ang mga ito, baka maging kasing lakas sila ni Heijan. Ngunit ang problema, hindi niya alam kung paano mapapagana ang awakening. Lumapit siya kay Copy Cloud at nagtanong kung may alam ito. Tahimik lang na nagbabasa ng libro si Cloud at sinabing wala rin siyang alam.
Patuloy ang mga katanungan sa isipan ni Kim Soohyun, habang unti-unting lumilinaw na ang susunod niyang hakbang, gisingin ang lakas ng kanyang mga kasama. Simula sa gabing yun, napansin ni Kim Soohyun na may kakaiba sa paraan ng pagsasalita ni Cloud, mula nang magsimula itong magbasa ng librong hawak-hawak nito, tila nag-iba ang tono at kilos. Tinanong niya si Cloud kung wala ba talaga itong alam tungkol sa awakening, at matigas nitong sagot, wala nga raw, sabay tawag sa kanya ng buffoon. Tinawag niya ulit si Cloud, at tinanong kung pwede ba siyang mahiga sa tabi ni Heijan Go. Sagot naman ni Cloud, bakit hindi? Pero umatras na lang si Suyen at nagsabing huwag na lang. Sumabat si Heijan at sinabing mas okay na raw siya kaysa kay Don. Tinanong ni Suyen kung kaya rin ba niyang gawin yon, at sumagot si Cloud na matulog na lang siya ng maayos. Pagsapit ng umaga, nagtungo silang lahat sa paaralan. Pagpasok, agad na nagreklamo ang guro. Inis nitong sinabi na ayaw niya sa eskwela at tinawag na nakakainis ang reklamo ng mga estudyante. Tanong pa niya kung ganun ba sila naapektuhan sa bagong seating arrangement. Matagal na raw mula nang huling inayos ang upuan, kaya nais lang niyang malaman kung maayos pa rin ba ang samahan ng lahat. Sumagot naman ang klase ng okay. Napansin ni Kim Soohyun na napaka-random ng pagkakataon na sa dami ng pwedeng katabi, sila pa ni Cha Erin ang magkatabi. Tinanong siya ni Suyen kung galit pa rin ba si ito sa kanya, at kung iniinis ba siya ng katabi niya ito. Sa kabilang panig ng silid, iniisip naman ni Cha Erin Beek kung ano ang dapat niyang gawin. Naalala niyang sinabi ng kaibigan niya na tama siya, totoo ngang may gusto siya kay Suyen. Napatawa siya at inisip, seryoso na nga ito. Gusto talaga niya si Suyen. Habang pinagmamasdan si Suyen, napansin ni Cha Erin na parang umiiyak ito. Nagtataka siya kung galit na galit ba ito sa kanya bilang seatmate. Simula nang mapagtanto niya ang tunay niyang nararamdaman, hindi na siya makatingin ng direkta kay Suyen. Naiinis siya, bakit sa dinami-rami ng pwedeng makakatabi siya pa? Ano na raw ba ang gagawin niya ngayon? Sa mesa, isang estudyante ang umupo sa tabi niya at itinuro ang pulso niya, sabay sabing mukhang may kagat ito ng insekto. Nagulat siya at nagtanong kung bakit siya nito biglang hinawakan. Ipinaliwanag ng binata na mukhang kagat ngayon at alam niyang mas makakagan sa Katie kung pipindutin gamit ang kuko. Tinanong niya kung gusto niyang ipakita niya ito. Nang tumanggi si Cha Erin, ginawa pa rin ito ang marka ng krus sa kagat, sabay sabing ayan, perpekto na. Dagdag pa niya, akala niya hindi niya gusto pero baka nahihiya lang ito.
Agad na nagalit si Cha Erin at sinabing tigilan na siya. Nagtataka siya kung bakit hindi niya ito matanggihan. Ngumiti ang binata at sinabing wala na siyang mararamdamang Katie ngayon, sabay tawa. Napahiya si Cha Erin at namula, pero sa dulo'y nagpasalamat rin, hindi niya talaga ito kayang tanggihan. Samantala, nagsimula na ang pagpupulong. Ipinahayag ni Jokjang ang opisyal na pagsisimula ng meeting, at sinabayan ito ng komento ni Hyundong Lee na mas maganda na ito kaysa sa suot na ribbon ni Haro. Tinakat pa niya si Haro habang binabanggit ni Kim Suyen na sinabi ni Haro mismo na nakakaabala sa laban ang ribbon. Nainip si Jokjang at tinanong kung gusto ba nilang simulan na ang meeting, na sinang-ayunan naman ni Suyen. Inilahad ni Jokjang ang sitwasyon, hinati ni Sik Kang ang kanyang puwersa sa dalawa. Ang kanlurang rehiyon ng South Gangbuk ay iniwan kay Bam Sangjang, habang nananatili si Sik Kang sa silangang bahagi upang bantayan ang galaw ng East Gangbuk. Ipinunto niya na magandang pagkakataon nito para umatake sa South Gangbuk, pero delikado, lalo na't si Bam Sangjang ay nasa kanluran at maaaring umatake mula roon. May nais sanang sabihin si Suyen, ngunit inunahan siya ni Jokjang, kailangang unahin si Bam Sangjang bago si Sik Kang. Pumagitna si Suyen at sinabing hintayin muna. Inamin niyang hindi maiiwasang makalaban si Yujana, lalo na't nakita na niya kung gaano kalakas ito. Dumating si Daehyun Kim, ang kapatid ni Suyen. Galit na galit itong sinugod siya at sinabon sa harap ng lahat. Nagulat si Suyen at sinabing napakaliit na bagay lang naman ang dahilan, sabay utos na magpakalalaki ito. Ipinagdiinan ni Daehyun na ninakawan siya ng sariling kapatid, kinutya pa siya dahil mukhang siya pa raw ang masama kahit siya ang nabiktima. Tanong ni Jiep Jang kung sino ang magandang babae, at ipinaliwanag ni Kuza na si Daehyun Kim yun, ang nakababatang kapatid ni Suyen. Walang kabog-abog na hinawakan siya ni Suyen sa balikat at itinulak palabas ng silid. Biglang nagdeklara si Jok Jang na dumating na ang tunay na bida ng kanyang puso, ngunit pinagsabihan siya ni Daehyun Kim na sino raw ang nagsabi noon. Nagsorry ito, pero pinaalis na siya ni Suyen. Bumaling si Daehyun kay Haro at pinuri ang ganda nito. Napansin din niya ang isa pang babae at muling sinabi kay Suyen na ibalik ang perang kinuha nito. Banta pa niya, alam niya kung saan ito nakatira. Sumang-ayon naman si Suyen na ibabalik niya ang pera at sinabing napakabata naman ng kapatid niya. Lumapit si Hyundong Lee at tinawag si Suyen. May isang taong gusto raw siyang makausap. Nagtaka si Suyen kung sino yon. Sagot ni Hyundong, hindi niya rin alam, kaya nga sinabi niyang, somebody. Napa-oo si Suyen, may punto naman. Ngunit sa loob-loob niya, sino kaya ito? Lumipat ang eksena sa teritoryo ng South Gangbuk kung saan nagkita sina Kim Suyen at ang grupo ni Hangi Jan Choi at Dangu Park.
Kumpirmado na sila nga ang nagpadala ng paanyaya, nagnanais silang sumapi sa West Gangbuk High. Ipinaliwanag ni Yongguli na mahirap paniwalaan ito, kaya inusisa ni Suyen kung bakit nila gustong sumali sa panig nila. Sa paliwanag ni Hyundong Lee Guli, isa sa mga dahilan ay ang lumalalang kalagayan ng South Gangbuk, pero higit pa roon, ang pangunahing dahilan ay ang tinatawag na dus. Sa ilalim ng pamumuno ni Sekang, ang mga high school sa sakop ng South Gangbuk ay pinapatawan ng mataas na buwanang bayad. Hindi na raw nila kayang tiisin ang ganitong sistema, kaya gusto nilang kumalas. Tinanong ni Suyen kung hindi ba nangongolekta ng dus ang West Gangbuk. Kumpirmado namang hindi, bagamat sa simula ay sinubukan ni Hyundong, agad niya rin itong itinigil. Hindi raw nila kayang tanggapin ang tiranya ni Sikang at ayaw rin nilang makipag-alyansa kay Yahan. Nagpumilit ang grupo ni na Jan Choi na makasali sa West Gangbuk, at pumayag naman si Suyen. Wala naman daw siyang rason para tanggihan ang libreng teritoryo. Nang mag-abot ng kamay si Suyen, napansin niyang malamig ito kaya inalok niya itong painitin, sabay pasasalamat. Ngunit bago niya pa matapos ang sasabihin, bigla siyang inatake mula sa likod, isang pagtatangka ng pagtataksil. Agad namang sumugod si Haro at sinipa ang umatake, sinabing binalaan na sila ng kanilang advisor tungkol sa mga ganitong pandaraya. Nagtanong si Jiwan Choi kung sino ang advisor, at may hinala na raw ito sa mga plano. Matalino raw talaga ito, ayon sa kanilang obserbasyon. Lumapit si Kuza upang tingnan kung nasaktan ba si Suyen. Agad namang bumawi si Suyen gamit ang teknik na Yet Bapti Jan at Hanel Bopi, pinatumba ang mga kalaban habang sinabing magagaling ang mga ito. Tinanong niya kung si Bam Sangjang ba ang may pakana at tinawag itong tuso dahil sa ganitong uri ng bitag. Kasunod nito, dumating ang grupo ng mga lalaki mula sa South Gangbuk at nagsabing natuklasan nga ni Suyen ang kanilang plano, pero wala rin siyang laban dahil mas marami sila sa lugar. Nagbigay ng notification ang quest window, isang side quest ang aktibo na ngayon. Ang layunin ay talunin ng mga South Gangbuk Thugs. May gantimpala, isang bronze card kapag nakatalo ng 10, silver card sa 15, at gold card kung lahat ay matatalo. Sinabi ni Suyen na dapat pasalamatan si Bam Sangjang dahil sa kanya, makakakuha sila ng maraming karanasan. Kinumpirma ng quest window na nagsimula na ang side quest at naka-activate din ang level up quest. Sa isip ni Suyen, ito na ang araw na gisingin niya ang dalawa, si Harusong at Kuza. Tumango ang dalawa bilang tugon, handa na silang lumaban. Ayon kay Suyen, nagkamali ng pagtaya ang mga kalaban, minamaliit ng mga ito ang West Gangbuk.
Ngayon, oras na para ipakita ang tunay nilang lakas. Samantala, sa kabilang lugar, tumawag si Bam Sangjang kay Sek Kang. Tinanong ni Sek Kang kung kumusta na ang sitwasyon sa kanluran at kung paano na ang plano nitong wasakin si Suyen. Sagot ni Bam, maayos naman daw lahat at kasalukuyan pa lang siyang nagpapainit. Idinagdag pa nito na natuklasan niya ang isang bagay na nakawiwili, may kapatid pala si Kim Suyen na babae, si Don Kim, na lumalabas sa social media reels. Sa isip ni Bam, lalo pang magiging masaya ang laban dahil dito. Samantala, bumalik ang eksena sa labanan. Gumamit si Kuza ng kombinasyon ng kaliwang kamay na SZ at kanang kamay na TMA, isang teknik na tinatawag niyang sistema. Nang ibinagsak niya ang kalaban, pinuna ng mga thugs na parang nagkamali siya ng bigkas, sabay tawanan. Tinawag siyang katawa-tawa at pinagbantaan na dudurugin siya ngayong araw. May isang sumipa kay Kuza ngunit mabilis niya itong naiwasan, sabay sabing siya ang dudurog sa kanila. Habang tuloy-tuloy ang laban, iniisip ni Kuza kung kailangan ba talaga niyang iwasan lahat ng atake. Wala na raw kasi siyang nararamdaman, parang pinunit na rin ang puso niya. Pinatumba niya ang grupo, sabay sabing mukhang may malalim silang pinagdadaanan pero hindi na niya gustong alamin pa. Sa kabilang banda, napansin ng isang thug kung gaano kagaling si Kujaya, na kilala rin sa palayaw na El Diablo. Hindi makapaniwala ang isa pa kung paanong isang tulad ni Kuza, mataba, pangit, at tila walang kakayahan, ay napakalakas. Inis na inis ito sa realidad na ang isang nakakadiring nilalang ay may ganitong lakas. Sinagot naman ni Kuza na tapusin na lang nila ito. Nagbigay ng update ang quest window, ginamit na ni Kuza ang driving technique. Sa kasagsagan ng laban, bigla siyang sinampal ni Kim Suyen. Nagulat si Kuza at nagtanong kung bakit, ngunit sagot ni Suyen, wala lang. Sa isip ni Kuza, napaka-weird talaga ng taong yon. Sa kalagitnaan ng bakbakan, sinampal ni Kim Suyen si Yakuza at sinabi nitong huwag na lang intindihin yon, basta gawin na lang ang kailangan niyang gawin. Wala lang daw, trip lang niya. Dagdag pa niya, kung sakaling makaramdam si Yakuza ng pag-awakening, sabihin niya agad sa kanila. Nagtanong naman si Kuza kung ano ang ibig sabihin ni Suyen sa awakening. Samantala, biglang umatake si Haro at nagulat ang lahat ng mapansing isa pala siyang babae, na agad din niyang pinabulaanan. Isa siyang estudyante mula sa North Gangbuk High. Tinutukan niya ang mga kalaban, ipinakita ang lakas at kakayahan, at sinabi sa sarili niyang hindi na siya matatalo ulit.
Habang binabanatan niya ang isa sa mga thugs, isa sa mga ito ay nagbiro pa at humiling na suntukin din siya dahil isa raw siyang masamang bata. Sa kabila ng pagiging babae, hindi siya nagpatinag at patuloy na lumaban, palaban pa ring sinasabi sa sarili na kailangan niyang lumaban sa mas malalakas na kalaban para tuluyang lumakas. Nagbigay ng abiso ang quest window, na gamit niya ang drive technique. Sa puntong ito, sinampal din siya ni Kim Soohyun, na ikinagulat niya. Tinanong niya kung bakit niya ginawa iyon. Wala rin daw dahilan, ayon kay Soohyun, at sinabing huwag na lang siyang pansinin at ituloy na lang ang ginagawa niya. Umiwas si Haro, sinabing paano niya gagawin yon kung basta na lang siya sinampal ng walang dahilan. Sumagot si Soohyun, tinatanong kung nagnanais ba siyang mag-awaken. Nalito si Haro at tinanong kung ano ba talaga ang pinagsasabi nito. Tahimik na nagmuni-muni si Soohyun. Bakit wala pa rin ni isa sa mga kasamahan niya ang nag-a-awaken? Naisip niyang baka may espesyal na kondisyon para mangyari ito. Akala niya, sapat na ang masapak o masaktan habang nasa gitna ng laban. Naisip niya pa nga kung dapat ba niyang mas lakasan pa ang pananakit. Biro pa niya, baka kailangan ng Dempsey roll, pero agad din niyang binawi at sinabing huwag mag-eksperimento ng kung ano-ano. Nag-abiso muli ang quest window, natapos na ang laban. Tagumpay siya sa pagtapos ng lahat ng kalaban. Umupo si Kim Soohyun sa dibdib ng isa sa kanila at napabuntong hininga. Hindi pa rin niya napa-awaken ang kahit sino sa dalawa. Napasigaw siya, "Please, huwag niyo akong patayin." Patuloy siyang nagtanong sa sarili kung paano niya mapapa-awaken ang kanyang mga kasamahan at kung paano niya matatapos ang quest na ito kung wala naman siyang ideya kung paano gumagana ang awakening. Kahit papaano, nakatapos siya ng isang quest. Bilang gantimpala, nakatanggap siya ng gold card, isang ordinaryong card na malakas laban sa mahina pero mahina laban sa malakas. Napabuntong hininga siya, ayaw niya sa ganoong mga tao. Ayon sa quest window, ang buong detalye ng card ay ihahayag sa ibang pagkakataon. Kinagabihan, nakahiga na si Kim Soohyun sa kama. Sa wakas, weekend na. Pakiramdam niya matagal na siyang hindi nakapahinga. Nakakapagod raw ang buong linggo lalo na sa kakaisip kung paano gumagana ang awakening. Nagbaka sakali siyang baka pwedeng magbigay ng clue ang system. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.